Good morning mga Maceskarte sa buhay. Gusto ko lang mapag-isa ngayon. Gumising talaga ako ng maaga and walking dito oh. Ayan. Ayun pa. Dami nagwo-walking. Ito kasi yung kaibahan ng sementeryo dito sa Manila. Ang linis at pwedeng anuhan, ah, pwede kang maglakad-lakad, pwede mag-walking. Malinis. Nasa sementeryo po ako ngayon. And yes, nararamdaman ko na naman yung lungkot. Katulad ng lungkot ko noong twenty nineteen. Kasi ito yung buwan na kinuha sa amin yung mama namin. Hindi niya na kinaya yung sakit niya. At kami naman din, alam na namin sa sarili namin na hindi na siya magtatagal dahil meron siyang karamdaman. Sa mga hindi pala nakakaalam, ang mama namin ay may sakit ng hika kung sa Tagalog. Hapo kung sa Bisaya. Hmm. Sinasabi nga nila na we can't redeem our past. Let's start again. Yun naman, tama naman talaga yun. Lalo na pag sobrang tagal na, mag-move on ka na. Pero wala eh, hindi ko talaga siya makalimutan. At uh, alam ko, ayun, tama nga. Sinasabi nga nila na we can't redeem our past. twenty nineteen, ito yung masasabi ko sa sarili ko na sobrang binuhos yung problema. Sakit, lahat na ata. Basta, i-mention mo na lahat ng nararamdaman ng isang tao kapag malungkot. Pero ito ay natanggap naman din naman namin sa sarili namin kasi yun nga, uh, hindi talaga madali yun, yung mawala ng mahal sa buhay. At isa pa, kapag magulang na ang pinag-uusapan. Habang nandito ako ngayon sa sementeryo, wala man dito yung mama ko inilibing kasi probinsya yun sa Masbate. twenty nineteen ang sariwa pa rin. Yung mga alaala na tumatawag siya sa akin, nagpapaalala, kumusta ka na dyan? At minsan naglalambing. Alam ko din sa sarili ko na meron akong pinagsisisihan, meron akong panghihinayang na hindi ko nagawa kay mama nung buhay pa siya. At isa sa hindi ko makakalimutan na sinabi nga ng mama ko, siguro pag namatay ako, hindi ka iiyak. Pero kabaliktaran ang nangyari nun. Pero bago ko isa-isa yon, nung nawala siya, pag-usapan din natin yung mga nagawa niya sa buhay ko nung Nabubuhay pa siya. Alam nyo ba, yung mama ko talaga is sobrang mapagmahal na anak. Bata pa lang kami, sobrang sipag niya. Maitaguyod lang kami. Bakit siya lang? Kasi maaga pa lang kinuha yung papa namin. Alala ko, seven years old lang ako noon nang wala si papa. Tapos, si mama yung nagsakripisyo sa amin na buhayin at uh, paaralin at the same time. Kahit mahirap, opo. Kasi kailangan niyang lumayo sa amin. Kailangan niyang lumayo sa amin. Kailangan niyang lumayo sa amin para magtrabaho, para mapagtapos kami ng pag-aaral. Ganon ang sakripisyo ng mama. Pero nung bata pa talaga ako, kung babalikan natin, alam niyo ba, ako'y isang palasagot na anak. Walang respeto, kung masasabi ko. Dahil na grabe yung inggit ko. Feeling ko kasi hindi ako mahal ni mama eh. Yung mga kapatid ko lang. May favoritism. <laughs> Favoritism, favoritism ang sinata- parang tinatawag nila. And iniisip ko lang yun. Maldita talaga ako, suwail na anak. Kung baga sa magkakapatid, seven kami, ako yung masasabi ko na ako yung pasaway na anak. Mm-mm. Alam nyo lang. Masipag ako, oo. Malinis ako sa bahay, ang sipag-sipag ko. Pero wala talaga eh, sa ugali talaga. Wala sagot. Kaya nga, gusto kong bumawi eh. Pero nandun yung pride. Hindi ko magawa. Parang hindi ko kaya. Ganon. Grabe yung na, na, naiwan si ni mama sa amin na magsumikap. Hindi siya mahigpit sa amin eh. Mapagmahal talaga siyang nanay. And alam nyo ba, mapagmahal sa mga kapatid niya, sa mga kaibigan niya, at higit sa lahat, sa mga apo niya. Kahit wala na siya, literal na isusubo na lang ng mama, ibibigay pa sa anak. Halos lahat naman siguro ng nanay ganon. Diba? Wala lang. Gusto ko lang talaga pumunta dito kahit hindi ko feel. Parang natatakot ako ganon. Nag-shoot na ako, ay gumawa na ako ng video dati dito sa may, dito mismo, sa sementeryo na to, sa Holy Cross. Ayan. Singit ko lang, grabe dito, no? Mayaman pa rin yung mga Chinese. Kahit nasa sementeryo na, sila pa rin ang, tingnan mo naman, parang mga mansyon pa rin yung mga <laughs> libingan nila. Ganon sila. Mayaman na nga sila sa nabubuhay, mayaman pa sila pag namatay. Tingnan nyo lang, oh, papakita ko lang sa inyo ng walking dito. Ayan, oh. Ayan.
Sa mga katulad ko na wala na ring parents at may pagsisisi, may panghihinayang na sana ginawa ko na to noon, sana hindi ako naging pasaway. We can't redeem our past, kaya let's start again. Yes, mahirap. Pero alam ko sa sarili ko na meron din naman akong nagawa na proud si mama at hindi talaga din naman maiwasan na maisip mo yung mga ganong bagay. Pero wala na talaga tayong magagawa. I realize na kung meron na lang siguro akong sariling pamilya, babawi ako. Ano yung matutunan mo sa video ko na to? Na hanggat nabubuhay pa yung mga parents ninyo, bumawi kayo sa kanila. Mahalin nyo na siya. Hindi pa huli ang lahat. Mahirap, oo. Mahirap magsabi ng I love you. Mahirap magsabi ng sorry ma sa mga nagawa ko. Pero yun ang pinagsisihan ko eh. Na sana, yung sana sa buhay. Malaking sana sa buhay ko. Pero ganun pa man, pinagpatuloy ko pa rin yung itinuro sa akin ni mama na kung maghahanap buhay, huwag mang-apak ng ibang tao. Magsipag at mahalin ang pamilya. Naalala ko lang tuloy before, sa sobrang ang laki ng pangarap ko na umabot sa point na pupunta na ako ng ibang bansa para makabili ng malaking bahay, yung mga pangarap ay magawa ko. At ang solusyon na naiisip ko lang is abroad. Pero never naman nakapag-abroad. Pero April twenty nineteen, di ba? Nawala siya. April, May, nung bumalik ako sa Manila, I think mga June or May. I think May din. May din pala yun. Doon din nag-start na mags-, magsimula din akong, doon din nagsimula na magnegosyo ako, di ba? Nakapagsimula rin akong mag-start ng sarili kong business. Yung tipong sakit, yung panghihinayang na feeling ko, ganun, na nagsimula akong magkaroon ng sarili kong tindahan, negosyo, at sobrang sipag ko. At isa sa naging inspirasyon ko ang mama ko. Na every time na gagawin ko siya, Ma, sana nandito ka. Ma, sana kasama kita dito sa negosyo ko. Alam kong ito yung pinakagusto mong gawin. Hindi ko man ipinapangako, pero itutuloy ko talaga yung nasimulan niyang pagninegosyo na love na love niyang gawin. Na dahil doon din sa pagsasakripisyo niya, napaaral kami ng maayos at hindi po kami napariwarang mga anak. At dahil yun sa kanyang pagmamahal, na ka-, kahit wala, hin-, walang-wala na siya, ibibigay pa sa'yo, ganun.
Naniniwala ako kasi na kung meron kang ginagawa ng isang bagay at gusto mo magtagumpay dyan, mahalin mo yung mama mo. Although, yun ang feeling ko na parang, kaya ba hindi ako naging successful ngayon dahil sinuway ko si mama noon? Pero I realize naman din na nagsisi naman ako at uh, naalagaan ko naman din kahit papaano yung mama ko. Yun nga lang, kulang. Na sana, nung medyo okay-okay na yung life naming magkakapatid is nandun siya, nakasaksi siya, which is yun yung dream niya. Pero wala na talaga tayong magagawa. We can't redeem our past. Kaya let's start again. Sa mga katulad ko na may pagsisisi, may panghihinayang, normal po na nararamdaman yan. Huwag niyo pong iwasan yan. Pero at the end of the day, magpasalamat ka pa rin. Kasi sa buhay mong or yung chance na buhay ka pa right now, pwede ka pang bumawi. At pwede mong tanggalin na sa puso mo yung hindi ka magiging mata, magtat, hindi ka magtatagumpay dahil yun ang nangyari. May pagsisisi naman eh. Pero hindi lang talaga magtatapos dun sa pagsisisi. Kailangan talaga din natin hindi na maulit muli. Hindi perfect, hindi siya madali, pero kaya. Hanggat buhay pa may pag-asa. Hanggat buhay may pag-asa, hanggat buhay merong pagsubok. Kaya harapin natin ito ng hindi mag-isa. At kung feeling mo nag-iisa ka, hindi ka talaga nag-iisa. May Diyos na tutulong sa atin. Pero sikapin talaga natin ng sabay-sabay na hindi na po tayo uh, dadating sa point na yung mga parents natin ay hindi natin sila minahal. Pinagkaitan natin. Dahil kung iisipin natin, grabe yung sakripisyo nila. Wala tayo kung wala sila. Kaya sa lahat ng may mga mama, sa lahat ng may mga parents dyan, mahalin nyo sila. Ilibre nyo sila. Naalala ko tuloy, yung mama ko ay gusto niya magmang inasal. Banggit niya yun sa akin nung nabubuhay pa siya. Hindi ko siya nadala doon dahil merong mga kakulangan sa pera. Hindi ko na siya nadala sa mga gusto niyang lugar. But at the end of the day, wala naman din akong sobrang nanghihinayang na hindi ko nagawa yun. Mahal ko yung mama ko, hindi ko lang nasabi na I love you ma, kasi parang na-awkwardan ako. Kaya yung sinabi niya na hindi ako iiyak pag namatay siya, baliktad ang nangyari, sobrang iyak ko. Yun lang. At uh, always remember that success start when you decide to begin.